Tignan mo guys, oh. Ganyan yung sisiw makatulog. Oh. Oh, natulog na ang sisiw. Oh. Natulog na. Oh, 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 oh. Sleepwalking. Sleepwalking yan yarn. Sleepwalking. Oh. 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 Pag nakatayo ang sisiw, natutulog siya, yung kakaya kanyan, kanyanin mo lang. Kanyanin mo lang, kanyan. Pag yung na-close na yung eyes niya, ibig sabihin, ano na yan, tulog na yan. Tulog, tulog. Tulog ka na. <laughs> Parang patayan.